Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kasalanan nga daw po ni LeBron James ang pagkakasira ng Slam Dunk Contest at ng NBA All-Star. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga bagong players na pwedeng pwede pang kunin ng Los Angeles Lakers sa mga susunod na araw. Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo, mga katrops, marami na nga pong mga NBA analyst ang nagbatiko sa nagdaang All-Star Weekend, lalong lalo na sa Slam Dunk Contest, since hindi na nga po ito ganon kaganda kumpara ng mga nagdaang taon sa NBA. At isa nga po sa mga nambatikos dito ay walang iba kundi ang sikat na NBA analyst na si Stephen A. Smith ng ESPN. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa harap mismo ng media, kasalanan nga daw po talaga ni LeBron James bakit sirang-sira na ngayon ang dating inaabangan na Slam Dunk Contest. Gayong ang hindi lamang nga daw po nito pagsali dito ay siyang nagmitsa ng pag-ayaw rin ng ibang mga sikat na pangalan sa NBA na sumali sa ganitong klaseng event. Yes, tama nga po ang inyong narinig, mga katrops. Sa laki at lakas nga daw po ng impluwensya ngayon ni LeBron ay naaapektuhan nga po nito ang mga batang superstar na hindi mag-participate sa Slam Dunk Contest. Pero ayon na rin naman nga po, mga katrops, sa naging pahayag ng ibang mga NBA analyst, ang tunay nga daw po na sumira sa Slam Dunk Contest ay ang mga judges nga po nito. Matapos nga po nilang magbigay ng mga mababang score sa mga napakagagandang dunk na ginagawa ng mga players noon, katulad na lamang ng ginawa nila kay Aaron Gordon na siyang dahilan bakit ayaw na nga po nitong sumali pang muli sa Slam Dunk Contest. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga bagong players na pwedeng pwede pang kunin ng Los Angeles Lakers sa mga susunod na araw. Alam ko, mga katrops, na marami pa nga po mga Lakers fans ang naghihintay kung gagawa pa ng move o kukuha pa ng bagong player ang Lakers sa buyout market. Since marami pa nga po ditong magagaling na manlalaro na available ngayon na pwede nga po nilang mapakinabangan, katulad na lamang ni Robin Lopez at Joe Harris na siyang itinuturing na dalawa sa mga pinakamagaling na player ngayon sa buyout market. Pero paalala ko lang, mga katrops, kompleto na rin naman nga po ang lineup ngayon ng Lakers sa pagkakaroon ng 18 players. Kaya kung kunin man nga po nila ang mga ito ay dapat muna nga po silang magtanggal ng mga players sa kanilang lineup upang sa ganon ay magkaroon nga po ng isang bakanting pwesto na maaari nga po nilang gamitin para makuha nila ang dalawang ito bago pa man sumapit ng Marso, para payagan pa nga po sila ng NBA na maglaro hanggang sa playoffs. Subalit kung balak lamang nga po ng Lakers na gamitin silang dalawa bilang pansamantalang pamalit sa kanilang mga players na nagtamo ng injury, ay pwede na nga po nilang bigyan ng mga ito ng 10-day contract sa mga susunod na linggo sa NBA. Kaya abang-abang lang kayo, mga katrops, kung anong magiging desisyon dito ng front office ng Lakers.
So yun lang, mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.